Pag-schedule ng email sa Outlook. Kumusta, mga kaibigan? Ayos lang ba kayo? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Sa updated na video na to, ipapakita ko ang hakbang-hakbang para mag-schedule ng email. Halimbawa, gusto mong mag-send ng email bukas o ibang araw, pwede mo yun gawin dito sa Outlook. Ginagawa ko to sa computer at sa video na to, matututo ka ng buong proseso. Gusto mo ba ng ganitong videos? May iba pang related videos dito sa channel. Mag-subscribe ka at mag-like. Lagi akong gumagawa ng videos para tumulong sa inyo. Sige, simulan na natin. Naka-login ako sa Outlook. Una, gumawa ng email, i-click ang New Email sa taas. Dito sa channel, may detalyadong guide para sa mga baguhan sa pag-send ng email. Kung may tanong ka tungkol sa pag-send ng email, may video ako sa card na makakatulong. Dito, ilalagay mo ang email address, paksa, at teksto ng email sa ibaba. Nailagay ko na ang email, pamagat, at nilalaman ng mensahe. Leandro, paano mag-schedule ng ibang araw bukod sa ngayon? Tandaan, huwag i-click ang send button. I-click mo ang maliit na arrow pababa. Piliin ang opsyong Schedule, Send Email. Pumili ka ng araw kung kailan mo gustong ipadala ito. Heto na, mga kaibigan. May mga mungkahi, bukas 8 a.m. o Linggo ng umaga. Ayaw ko ng Linggo, kaya pipindutin ko ang custom time. Piliin mo ang tamang araw na gusto mong magpadala. Halimbawa, ipapadala ko ito sa Miyerkules, ika. Kaya heto, Miyerkules, ika-5, Pebrero 5. Pwede mo ring piliin ang oras ng pagpapadala. May suhestyon ng 8, pero pwede kang pumili ng ibang oras. Ilalagay ko dito ang 2 ng hapon. Ito ang email ko. Nakaschedule na, i-click mo lang ang send. Sa napiling petsa, gagawin ang pagpapadala. I-click mo ang view sa ibaba para makita ang nakaschedule na email. Ngayon, hintayin na lang na maipadala ang email sa napiling araw. Nagawa mo ba? Ilagay mo sa comments sa ibaba. Mag-subscribe sa channel para sa mas maraming tutorial videos. Hanggang dito na lang ako. Malaking yakap, ingat kayo. Salamat!